Pasko na naman mga besh! At dahil nga isang Pasko naman na malayo sa pamilya natin ang dadaan, tara tanungin natin yung mga kabayan natin dito sa Taiwan kung ano nga ba ang wish nila at message nila sa mga pamilya nila sa Pinas. Tara!
Ang wish ko para sa family ko ay ah, good health lang palagi, tapos happiness and joy. Sa anak ko na mag-aral na mabuti and walang sakit.
Ang message ko lang sa kanila ngayong Pasko is sana magpasko silang masaya again and healthy lang sila lagi and then um, more blessings to come.
Don't forget to thank God every day. Good health for them, always, every day. And yeah, safety.
Sa family ko dyan, um, ingat kayo palagi at sana uh, walang magbago, ganun pa rin. At sana hindi nyo kami makalimutan. Um, nandito kami para makabawi sa lahat ng paghihirap nyo.
Wish ko sa kanila is dapat kompleto sila ngayong Christmas. Um, nandun pa rin yung presence ni God sa kanila. I hope na kahit hindi kami makauwi nila ate sa Christmas, maalala niyo pa rin kami and yung pagmamahal namin sa inyo.
Yung wish ko lang talaga is gusto kong makasama sila sa Pasko. I love you all. Yun lang naman.
Ang wish ko lang naman ay huwag na sila mag-away-away. And more money. Go!
<laughs>